Heto na ang pinaka-pinag-uusapang love team ng PBB Collab Edition, Dustin and Bianca! Ayon. Bianca, dahil second time mo na dito sa Tiktoclock, ikaw ang tagasagot. Si Dustin naman ang upo sa ating buwi, Sit Blasto!
Let's go!
Ayan. So, Oh, sweet naman ang dalawang ito.
Kaya, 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 kaya.
Ito na.
Oo, hindi mapaghiwalay ang dalawang yan.
Correct. Kaya ito na ang katanungan namin, Dustin and Bianca. Magpapasabog na ba kayo? Kailan kaya sila sasagot?
May moment sila. May moment sila.
Magpapasabog na ba kayo?
Magpapasabog na!
Alright. Ito ang inyong unang Sangtanong.
Sangsabog!
Oh. Husayan. Galingan mo, sagot ha. Ito na.
Galingan mo, ha.
Anong gawaing bahay ang pinakapaboritong gawin ni AZ Martinez? A. Maghugas ng pinggan or B. Maglaba ng underwear?
Alam na, alam na, alam na, alam ko yan. Bilang babae, ang number one na gustong-gustong gawin ng mga kababaihan ay ang maglaba ng panty.
Yes!
Alam niyo kung bakit? Alam niyo ba kung bakit? Sumagot kayo.
Ha?
Alam
kasi may igit.
Yes!
Etong si AZ, nakasama ko na to sa taping.
Oo.
Kung hindi siya tulog, ay naglalabas siya ng underwear.
Oo.
Oo, grabe, napakasipag.
At saka kasi si AZ kasi, Dustin, Bianca, meron kasi siyang special underwear. Yun lang yung palagi niyang ginagamit. Kaya lalaban niya agad, tapos susuot niya agad.
Kasi,
Isa lang. Isa lang yung underwear na yon.
Kasi may superhero yon.
Ah, o Kuya Kim and Jason.
Nalipad, nalipad.
Aha, aha, Kuya Kim! Alam niyo ba, na gumawa ng census noong unang panahon na sa lahat ng mga gawaing bahay, ang pinakamahirap daw ay ang paghugas ng pinggan. Ngunit, tandaan natin ang pangalan ni ACIAZ. AZ rhymes with EC. Dahil easy, madali para sa kanya, naghugas siya ng pinggan. Yan ang dapat alam mo.
Mali!
Ano?
Mali, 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 mali.
Bilang sa isa sa mga pinaka nakakilala kay AZ, nung mga unang panahon, masipag pa yung maglaba ng panty, pero towards the end, pinalaundry na lang niya yan.
Panahon Parang dinosaur lang.
Pero masasabi ko, <laughs> sobrang sipag ni AZ maghugas ng pinggan all the way throughout the season.
Maghugas! Sigurado ka, ha?
Siguradong sigurado po.
Bianca!
Sang-ayon ka ba sa sagot niya, maghugas ng pinggan?
Siya nga yun.
Sang-ayon. O sige. Maghugas daw ng pinggan. Kabog or sabog in
Mali.
5, 4, 3, 2, 1!
Teka muna, teka muna. Bakit dito?
Wala.
Bakit dito lumabas siya?
Wala. Wala lumabas dito.
Napakaswerte ni Dustin.
Ayun!
Hindi nagkaintindihan. Hindi nagkaintindihan.
Huwag kayo magulo. Hoy! Delayed reaction! Kasi ano, via satellite.
Alam mo, Mama, kung bakit ganun delay?
Bakit?
Galing pang PBB yung confetti. Malayo pa eh. Tatawid pa ng Timog, Amurato.
Oo, galing doon.
Mang, parang alam mo yun, dumighay ka pero utot pa lang.
Kanina ka pa. Kanina ka pa. Okay, eto na ang yung pangalawang Sangtanong!
Sangsabog!
Ayan, eto na. Kapag stress siya, anong ginagawa ni Charlie Fleming para ma-relax? A. Nagsha-shower ng matagal or B. Natutulog?
Siyempre, nakausap ko dito si Charlie dati.
Okay.
Kasi magaling yan, mapagdasal. Bago siya, lagi siya natutulog, Kuya Kim.
Natutulog.
Kasi pag natutulog siya, yung baga, doon nakakapag-dream siya, tapos siya naglalaro siya sa dream niya.
At saka yung mga biblical verse dumarating sa kanya habang siya natutulog.
Oo, Kuya Kim.
At paggising niya, sinishare niya mga biblical verse. Sinishare niya sa lahat ng mga housemates. Kaya yan ang big winner ko, Charlie.
Yan ang gusto niya. Yes, syempre. Charlie, nagtutulog. Yun lang.
Mali! Mali!
Mali, mali, mali.
Bakit?
Ano na
Guys, uumpisahan ko lang muna.
Go!
Huwag mo na umpisahan!
Tayo mga kababaihan, every nai-stress tayo, naliligo tayo ng matagal.
Tama.
Dahil, sagutin nyo yun.
Oo. Alam mo kasi, nakwento sa akin, na kapag to si Charlie, pag nasa stress siya, umiiyak siya sa banyo. Tapos nagmo-moment talaga siya.
Tama! At saka alam Tama.
Ang tagal niya sa shower.
At saka alam nyo guys, bilang fan ng PBB, bawal matulog sa loob, mababuzzer ka. Di ba?
Okay, okay.
Oh, teka muna, teka muna, teka muna.
At nagpe-pray siya dun sa loob ng CR.
Yes, yes.
Ay, teka muna, teka.
Habang syempre, Keme, tapos...
Herlene,
Arlene, teka muna.
Narinig na namin kayo.
Oh, tapos na sila naman.
Si Hailey, kailangan marinig namin.
Si Hailey, Hailey, ano masasabi mo,
Tama.
Ano masasabi mo, Hailey?
Charlie?
Ano?
Hindi. Kaya lagi siya nagsha-shower, kuya, kasi ano, kapag na-stress siya, may lumalabas na hindi mabangong amoy kay Charlie.
Oh. Oh.
Kaya kailangan lagi siya
Ah, ibig mo sabihin may amoy si Charlie?
May amoy.
Hindi. Hindi.
Ah, ganun pala.
parang
Yung amoy ng stress nakakadagdag sa sakit ng ulo.
Ano ba ang amoy ng stress?
Okay, everybody.
Sa amoy mo.
Kailangan na natin hingian ng sagot. Si Bianca, ano ba ang magiging kasagutan nyo? A, natutulog? Or, ay, A, nagsha-shower ng matagal? O B, natutulog?
Para po sa akin, lahat naman po ng housemates ay mapagbigay sa shower call. Pero lahat rin po ng housemates mahilig din po matulog ng wala sa oras. Kaya lagi po kaming nababuzz.
Diba?
So, my answer for this would be
Thank you very much, Bianca.
Sleeping. Siyempre.
Thank you.
So, ang sagot mo ay?
Bawal matulog.
Natutulog.
Natutulog.
Natutulog. Agree ka ba sa sagot niya, Dustin? Agree?
Agree ulit, agree ulit.
Agree ulit.
Tingnan natin, tingnan natin.
Mahal mo ba, Dustin?
Kasi kanina umagree ka, tandaan mo.
Ayun na nga eh.
Oh, no.
Oh, kanina umagree ka, ha?
Bawal matulog. Bawal matulog.
Bawal matulog. Okay, eto na, natutulog daw. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Hey!
Yes!
Kaloka kayo. Oh, kumusta naman? Nasabugan ka dyan, Dustin. Kumusta ang experience?
Gulat ako.
Kami rin.
Kala ko joke-joke lang yun eh.
Gulat na gulat.
Uy, pero in fairness, ang dami nilang fans, ha?
At kamusta naman ang inyong Tiktoclock experience?
Sobrang saya, sobrang saya po.
fun, sobrang fun.
Thank you so much for having us. Maraming maraming salamat.
Thank you.
Neto ko lang napansin ha, na kapag pala galing ka sa loob, nagiging fresh.
Sana makabalik kami.
Ang fresh, totoo.
Wala kayong pores, ang puti nyo. Talagang, oh, grabe.
Wow.
Uy, pero salamat sa pakape, ha? May pakape ang mga ano.
Thank you so much,
Maraming maraming salamat. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat. Dustin and Bianca.